Sa unang pagkakataon, kinumpirma ng Pilipinas at Amerika na may nakadeploy na mga Amerikanong sundalo sa Palawan bilang bahagi ng U.S. Task Force Ayungin. Tinutulungan daw nito ang militar sa mga aktibidad sa West Philippine Sea. Nasa frontline balitang yan si Bryan Castillo.
Sa pagbisita ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin sa headquarters ng AFP Western Command sa Palawan nitong Martes, kinumpirma ni Austin na may Task Force Ayungin pala ang Amerika na nakadeploy sa Palawan. Mga Amerikanong sundalo ang miyembro ng task force na kasama sa binisita niya sa kampo. Ito ang unang pagkakataong isinapubliko ang binuong task force. Nahango ang pangalan sa Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang ating BRP Sierra Madre. Inaangkin din ng China ang Ayungin. Tikom ang bibig ng Amerika at AFP kung kailan nabuo ang task force. Pero ayon kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, technical support lang ang ibinibigay ng task force sa mga operasyon natin sa West Philippine Sea. Wala raw direktang partisipasyon ang mga Amerikano sa rotation at resupply o RORE mission sa Ayungin Shoal.
It is purely solely a Philippine Armed Forces, I mean Philippine Forces operation. The WESCOM supported by the Philippine Coast Guard.
Hindi lang daw nakatuon sa mga RORE mission sa BRP Sierra Madre ang binuong US Task Force Ayungin. Sa bisa kasi ng Mutual Defense Treaty, mas marami ng mga paraan kung paano magtutulungan ang Pilipinas at Amerika. Ayon naman sa US Embassy, mas pinalakas ng Task Force Ayungin ang interoperability ng Pilipinas at Amerika pagdating sa mga aktibidad nila sa South China Sea. Ang AFP naman, nilinaw na puro impormasyon lang ang ibinibigay na tulong ng Amerika. Kabilang dito ang pagmonitor sa dagat na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ay para mas maplano ng AFP ang mga operasyon nito sa West Philippine Sea. Bago yan, ilang beses nang nag-alok ang Amerika na tumulong sa aktwal na RORE missions dahil sa pagiging agresibo ng China. Pero tinanggihan muna ito ng Pilipinas hanggat kaya pa raw ng ating mga sundalo. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.